Nakakangiti ako, ano. Okay yung cholesterol ko. Okay yung uh, kidney ko. At uh, okay yung aking sugar. Yung sa high blood ko, tinanong ko siya kanina, si Doc, ang sabi niya, hindi natin pwedeng alisin yung pag-take mo ng uh, maintenance mo para sa yung high blood. Kuha ko na mga boss to. Dito ako sa clinic ngayon mga boss. Meron akong uh, follow-up check-up tungkol dun sa result ng aking bloodwork. Uh, ngayon babasahin ng uh, family doctor namin. Kaya sana maging okay yung result. Wala pa gaanong tao mga boss. Ako pa lang nasa waiting area dito. Pero magkakaiba kami ng oras, ng schedule. Kaantay lang ako ng tawag. Naka-schedule ako ng ten forty-five. Ngayon ay ten thirty-eight na. <coughs> Ah, sapatos lang ako mga boss. Nakakangiti ako, ano. Ah, good news. Ah, wala akong kahit anong uh, nakitang uh, sakit. Okay yung cholesterol ko. Okay yung uh, kidney ko. At uh, <coughs> okay yung aking sugar. Ay, thank you Lord. Kasi alam niyo naman, di ba? Uh, mahirap ang uh, may sakit, lalo na sa ibang bansa. Uh, yung bloodwork, yan, nagpapakuha talaga ako ng dugo, ihi, ganyan. Kasi para malaman ko sa sarili ko talaga, sa buong katawan ko, kung ano yung lalabas na result sa aking mga test na gagawin. At sa ngayon, masaya ako kasi dun sa result na lumabas is uh, normal pa rin lahat. Mula nung unang nagpa-check up ako dito, unang taon ko dito, tapos hanggang ngayon mag eight years na ako. So, ganun pa rin yung result. So, ang naging ano lang talaga sa akin as yung high blood ko, hindi talaga siya bumababa. <coughs> Yung sa high blood ko, Tinanong ko siya kanina, si Doc, ang sabi niya, hindi natin pwedeng alisin yung pag-take mo ng uh, maintenance mo para sa yung high blood. Uh, everyday take ng isa, pagkagising, ganyan. Maganda yung result ng B P mo kasi binipi niya muna ako eh. At lumabas doon, one twenty-five over eighty-four. So, di ba? Uh, close dun sa normal na B P na one twenty over eighty. Sa edad kong forty-five. At uh, walang pinipili yung high blood, bata ka man o matanda, payat ka man o mataba. Ayun. Hindi ako katabaan. Malaking tulong siguro, baka meron ding uh, kinalaman yung pag-control ko sa pagkain ko tulad ng kanin, mga beef, ganyan, pork. Hanggat maaari bawas o, o kaya control talaga, ganyan. Sa maalat talaga hanggat maaari. Ayun pa naman ang masarap, di ba? Yung mga mga daing, tuyo, ayan, mga ganyan. Pero kumakain ako, syempre, minsan, konti lang. Alamang, bagoong, ayan. Bawal talaga sa atin yung may mga high blood. At syempre, importante yung ehersisyo. Kailangan natin mag-exercise. Kaya ngayong summer, uh, mag, magwo-walking tayo or jogging. Yan. Paano mga boss? Balik na ako sa trabaho. May pasok talaga ako ngayon. Uh, alas five thirty ng madaling araw pumasok hanggang alas dos. So, nag-text lang ako sa boss ko. Sabi ko na meron akong appointment. Uh, follow-up check-up para sa result ng aking bloodwork. Yun, pinayagan naman niya ako. Tapos ngayon, babalik na ako sa trabaho. Gamit ko yung sasakyan ni misis At dadalhin ko na to sa kanya ngayon. Nasa trabaho pa rin siya eh. Let's go mga boss! Back to work na tayo. At uh, thank you Lord! At uh, tayo ay healthy pa rin. Diretso tayo ng uh, parking ng I G A at bibigay ko yung susi sa aking misis. Wala gaanong sasakyan dito sa aming town ngayon.
So mga boss, <clears throat> nakapagpahinga rin ako mga boss. Kahit uh, isang oras lang. <clears throat> Kumain at uh, umupo sa paborito kong upuan <laughs> at nagpahinga ng uh, kahit forty minutes hanggang sa napapikit na ako. Buti na lang, nagsaset ako ng alarm pag ako ay uh, ay part-time sa hapon. Uh, pasok na tayo mga boss. Dito na tayo seven eleven mga boss. Saglit lang ang drive mga boss. Ilang minuto lang yan. Let's go. Trabaho na tayo mga boss. Mga boss, kaka-out ko lang. Kukunin ko muna yung aking ano, gamot na pang maintenance dito sa I D A Pharmacy. Kuha ko na mga boss to. For three months na to mga boss, tong maintenance ko. Hindi kami inabot ng train.
Yan, dumaan na.
Ayun na, parating na.
Kaya dito ko dumaan, narinig ko na yan.
Kaya dito dumaan si Commander. Kasi alam niya na niya na yung ano, parating yung uh, barko at train.